Andyan ka na pala. Pangarap na mahirap abutin pero maraming nahuhumaling. Bakit nga ba? Bakit nga ba tayo nagkakandarapa dito? Kasikatan monetization, pwede ka kasing kumita dito ng limpak-limpak kung suswertehin ka. Content creator ka rin ba? Tulad ko, pakinggan mo ito. Ang content creation ay pwedeng gawin ng lahat, pero iilan lang ang nagtatagumpay at nagkakaroon ng resulta. Minsan, yung mga nasa tuktok ng tagumpay ay nadadapa pa rin. Yung abot kamay mo na, pero sadyang hirap sungkitin. Hirap ka dito at lalong mahihirapan ka dahil pangarap mo yan dito sa content creation. Hindi pwedeng shortcut at walang madalian. Lahat pinaghihirapan. Madadapa ka talaga sa content creation kapag nasa maling sistema ka. Maling estratehiya. Yun alam mo nang mali, pero pinagpatuloy mo pa rin. Manood ka kasi paminsan-minsan ng mga tutorial. Dahil dito sa content creation, lamang ang may alam. Mali na nga, okay lang sa'yo. Sabi mo kasi, marami ka ng followers, maraming likes, at maraming views. Pero paano ang community guidelines? Ang partner at content monetization policy? Nasusunod mo ba? Alam mo ba? Sapat na ba ang libo-libong likes at views? Pili ka lang, alin ang gusto mo, ang tama o ang mali? Tama, mabagal man at mahirap, pero may tagumpay na naghihintay. Mali, mabilis na followers at viewers, pero walang kinang. Isang panandaliang kasikatan. Mag-isip ka. Kaya tara, follow niyo ko para sa mga karagdagang tips sa content creation. See you! Bye-bye.